So good morning mo, mga ka-farmers. Ngayon i-update sa atong maisan sa atong father, mga ka-farmers. So lahi ra gyud ang dili gyud ay dungan nga managon ang Bisaya ug binag, mga ka-farmers. Kay kini kay kung sa binag pa ni, mga ka-farmers, ang kanang 10 weeks kuha na siya, anagon na. Pero ang porma diri sa 10 weeks, mga ka-farmers, taraw mo pay pag buhok-buhok, mo pay pag ano, pagbanay. Wala siya resulta. Managon ni, mga farmers, mga 11 to 12 siguro ni. Medyo ulahi gyud siya. Ya, kini ang white corn ng mga farmers. Medyo nasalot, nasalot gyud ni. Pero binta-bintahan na lang kay naabisuhan na ang tag-iya nito una sa kadugayang panahon. So naiuban, mga farmers, tambok siya. Ya, giulan-ulan pud karon, mga ka-farmers. Ano? So, gwapo yung porma, mga ka-farmers, kini ni puso. So mga farmers, sayo ta ni tanaw diri sa maisan. Kung kaluoy sa Ginoo, wala na pud biya nakanan siya, mga farmers. Wala. Eh, kung wa pa lang yun ni nasalot, mga farmers, kining kadahag porma. Ano na, mga farmers? Dili kini siya ingon dako, di pugad siya gamay. Igo-igo lang nga makapagaling kani kay nindot jud kay kaunon ning mga kuan, mga farmers. Mga kanang mais. Shout out diha sa akong mga silingan sa una, mga farmers, diha sa Mawii. Musta naman mo diha? Nga padayon lang ta sa pagkinabuhi diri. Karon naa na pod mi diri nalagpot. Kumbate hapon. Importante buhi gyapon, mga farmers, mga kapaligiran.